Ayan na na. Nilaga naman. First time in a long time. Wow, sarap. Tan-tan-tan! Yan na. Nilagang baka. Yan na. Paparte-partihin na yan. Yan na. Parang naman pangrasyon yung gawa mo ah.
Ano talaga?
Ganun ba yung pangrasyon? Ayun no. Ayan na, baka oh, totoo. Totoo na to. Yan oh, sarap oh. Hindi, sandali.
Ano
Ito po, nilagang baka. Totoo, totoo. Nilaga siya and baka siya and meron na tayo nito. Kakain muna tayo.
Dame un
Papatikim daw niya yung kanyang nilaga. <laughs> Ayan, dan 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 dan. Pati nga doon pa sa kabila. Ayan na na. Nilaga naman. First time in a long time. Meron kaming baka ngayon. Naka-LL si Mayora, nanalo sa scatter. <laughs> Yun na, may baka. Oh, totoo. Puro buto ata, tabi.
Buto yan. Nag-iisa lang tayo dyan, ha?
Grabe.
Bawal magpapak.
Tikim tayo. Wow, sarap. Ang sarap. Woo! Ayan na, kakain tayo ng baka. Finally, nanalo sa scatter. Salamat!
Sige, sige.
<laughs> Parang ang payatot ka dyan, be.
Hindi naman ako sexy.
O sige, mamaya kakain tayo. Later. Okay, kakain naman tayo ngayon ng... Tan-tan-tan! Yan na. Nilagang baka. Yan na. Paparte-partihin na yan. Paparte-partihin na yan ni Mayora. Sige. Hati magkakapatid ha. Ay, hindi. Hating timawa. Ayan na. Chop kayo sa kanin. May pamais pa si Mayor.
Kukuha mo yung kutsara.
Okay, piniprepare na po. Para sa lahat. Ano no? Parang ano, pang rasyon yung gawa mo ah.
Ganun talaga.
Ganun ba yung pang rasyon? Ayun no. Separate. Tigigisa. Galing kasi kami palengke kanina. Ano, baka oh, totoo. Totoo na to. Kailan tayo uli nagbaka?
Ay, matagal na.
Tagal na ano. Birthday pa yata ni Joe? O Pasko. Ay, hindi, May. Ano ma?
Lugi naman. Sa akin yun, lugi ako.
May ano? Yan o, sarap oh. Okay, sandali. Nagpiprepare sila. Game na. Okay, forma mga kapatid. Siyempre, ang tatay sa tutong. Ayan, oh. Kakain tayo na may tutong. Malambot, oh. Sikan magaling magsaing ito. Pag ako nagsasaing, napakatigas. Yan, kakain kami, ha?
Ay, patis ninyo.
Okay. Ako kasi naglalagay ako ng sabaw na dito. Dito para
Na?
Chef Endero.
Hindi, sa'yo, hindi. Sige, sige. Sige, naman.
Yung laman nandiyan na.
Ano ka ba sa ano?
Walang gatin.
Kaya sa'yo bakit?
Okay.
Naka na sa'yo gusto mo baka malaki, maliit. Ano yung buto? Yun na.
Nakain muna kami ha. So, mabilisan na lang din yan. Kasi na kami ay.
Uy. Kopya.
Kaya na, ilapit mo yung kanin mo para plato mo. Titikman natin tong bulalo
Hindi tayo kumain sa para sa
ni Mayora. Bulalo ba yung ano, nilaga?
nilaga namin. Ano ba kasi pinagkaiba ng bulalo yung bulalo?
Ang alam ko kasi, ang bulalo yata ay walang mais. Tapos, mainit. <laughs>
Meron nga.
Okay na?
Sarap yung kanto.
Okay. Sige. Okay, alam na tayo. Ito na, babay na. Kakain muna kami. <laughs>
Ay, mas masarap yung kangkong.
Na nga, totohanan na. Meron na po tayong
May Baguio beans doon, hindi tayo may kuha.
ito po, nilagang baka. Totoo, totoo. Nilaga siya and baka siya and meron na tayo nito. Kakain muna tayo. Later.
Ay, mas masarap yung kangkong. No?
Kain ka lang. Ganyan kumain si Mayora. Petit. Petit balat. <laughs> Ano? Mayroong model buto.
Sili.
Tsaka mahilig siya sa sili. Di ba hindi kita mukha mo? Ilong lang. Ano naman sila kumain, no? Mahiyain. May camera kasi. Video kasi ng video. Sige lang. Para magbago naman ang aking vlog. Kakain tayo. Okay. Mainit kasi. Kaya pinalalamig-lamig ko pa.
Kung si nanay ay nagdi-deliver dito, ay maalwan. Ano?
Tonto ka kanina eh. Pagkamalang pang ikaw ay si Mayor.
Nagbalisa ako sa kanya kasi kahapon. Tanda ni Jeffrey, anak, tanda mo yung binibili natin ng baka. Tayabas, ang dulo yung nanay. Ba't ako nabili? Mura kasi sa Tayabas ang baka. Kasi sa
Ano nga? Eh ano yung may patatas?
Ang bulo siguro wala namang patatas.
Bulalo lang din. Ano yun? Nilaga lang din. Ang alam kong bulalo is plain lang talaga. Plain lang. Yan o, tignan mo oh. Wow! Totoo, puro laman.
Kung sa Tagaytay ang ating bulalo ay ano?
Okay. Later.
Kanto din yan.
Pakain muna ako. Eh no? Gato ba to? Ano?
Ilang kanto.
Parang taba na laman. Ah, okay. Mas okay ito kaysa sa buto-buto. Ha? Yung lambot.
Lambot siya. Pwede siyang luluto sa kanya, hindi na kailangan mag-pressure cooker.
Gusto ko dito yung gating. Litid. Tandon?
Alam mo itong mais?
Pahinga ang patis, mga be.
Kasama ito sa kanok.
Kasama. Dapat naman talaga para lumabas yung lasa niya. Ayun.
Ano, nakalimutan ko isama.
Yung dati?
Ngayon, kanina.
Tapos sinabol mo.
Binuksan ko lang ulit.
Ano?
Dame un